Good evening, Laba Dami, La Bango ng tunay na Macho Man ng Tondo, Manila, Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Ayan. Tinatapon na po niya. Nagtatapon na siya ng tubig na unang banlaw. Automatic po ang aking gamit. Washing machine na automatic po. Ngayon, ito po yung drain. Ayan. Naririnig niyo po, ano? Tumatapon siya direct, diretso itong sa imbornal. Ayan. Ito po ang inyong kaibigan. Dahil may na tubig, mag-iipon ka ng tubig. Ayan. Ito tubig. Iniipon ko po. Ayan. Ayan. Tubig, tubig. Ayan. Apat na kilo. Itiman. Itim. Itim. Gumagamit po ako ng ito. Pampabango sa huling banlaw. Ayan, ano po. Ito rin ang ginamit ko sa Zonrox. Hindi color. Ayan. Ano po. Ayan. Ito. Sabon. At saka yung ito yung Downy kulay pink. Ayan. Ano po. Yan ang Laba Dami, La Bango ng tunay na Macho Man. Apat na kilo. Itim. Itim ng mga damit. Ayan. Ano na po yan? Rinse. Unang rinse yan. Ayan. Pumipitik po yung rinse. Pumipitik ang rinse. Ayan. Po. Ayan. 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 Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, ang tunay na Macho Man ng Tondo, Manila. God bless us all po. Bye-bye.